Ang init, mga kapuknat! Oh my God! O dahil nga gala ang Nets TV. Yan, meron kami na-discover na isang pasyalan, paliguan, parang fake falls ito mga kapuknat. Dito lang yan sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija mga kapuknat. Kung medyo kinakapos kayo, low budget, walang entrance. Basta marunong ka lang lumangoy at marunong ka lang mangapa-ngapa, may pang-ulam ka na mga kapuknat dahil libre dito ang maminggit. Meron ding talangka na pwede mo dukot-dukutin sa gilid-gilid mga kapuknat. Tara at subukan natin magpapresko at sumisid sa Stone 9 dito sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija mga kapuknat. Ayun sa likuran ko, yun oh. Yun. Tara, punta natin mga kapuknat dahil ako'y nainit, nainit na at walang budget. Ito na lang yung alternatibo para magpapresko. Tara na sa Stone 9 dito sa Guimba, Nueva Ecija. Tara, tara, go, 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 go. Yun! Ay, ito, wait, wait, wait lang mga kapuknat ah. Pwede ka na hindi magdala ng tubig kasi mayroon silang, ayan, mineral water. Ayan. Ay, wait, wait. Galing ito sa ano mga kapuknat? Galing sa bukal. Ayan, fresh na fresh. Pura usog lang. Ayun oh. Hindi mo kapuknat oh. Ayan oh. Ayun yung pinaka, ito. Ayun yung bukal oh. Pura usog. Ayun yung bukal mga kapuknat. Ay, ilalim mismo ng tubig manggagaling yung, ano, yung source ng water dito. So, pwede na itong inumin. Ayan. Subukan natin uminom. At, Ayan, fresh mineral water. Ayan, pwede ka nang uminom dito, pwede kang magsaing dito, pwede kang kumuha dito ng inumin. Ayan, edible po yan, edible. And, yan, libre tubig dito ah. So, low budget talaga. Pang low budget talaga ito mga kapuknat. Yun na! Ayan ang mga kapuknat. Ayun si kuya oh, ng talangka oh. And maya maya papunta tayo doon mga kapuknat ha. Alright? Tara, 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 tara. Ipapakilala ko sa inyo kapuknat aking mga kasama. Ay, siyempre yung mga tropa pips tayo dito nakasama. Pakilala ko sa inyo mga kapuknat ha. Go, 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 go. Looban kasi ito mga kapuknat, pero hindi naman kalayuan ang highway nito. So, pwede makapasok dito ang motor. Ayan, may tricycle pa nga sila oh. Oh ha, pwede pumasok ang tricycle. Lalo ta maganda ang panahon ngayon. Tag-init. Ano, pupunta kami dyan. O sige, mamaya, mamaya. Punta ako dyan. Yan, pakilala ko muna sa aking mga kasamahan. Pwede magsaing dito siya. Puno ng mangga, yan ang mangga. Pwede pa magnakaw ng mangga dito mga kapuknat. <laughs> Ayan, aking mga kasamahan. Si Kuya Paul.
Kuya Christian, si Kuya Impoy, ayan ang aming ulam mga kapuknat. At si Kuya Jack, may kanin.
Ah, may kanin!
Luto na ba? Si.
Yes naman!
Ayan, favorito ng mga Ilocano yung mga kapuknat. Ayan, si Kuya Christian, tagaluto yan. Ayan, ang cook namin, no. Right? Si Kuya Jack naman sa kanin. At ayan naman si Bossing, upo-upo lang si Don Ramon, no.
Yo!
Ayan, si Kuya Jack. Gay, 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 gay. Ay, mga tropa, piso, may upuan dito, oh. Ayan, pwedeng mag-relax, relax. O, tara, kain tayo, kain, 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 kain. Ayan, oh.
Baliw, baliw, mainit!
Bodol fight, bodol fight. Dito na kami nagluto. Pwede na magsaing dito dahil may libreng tubig. Dala ka ng bigas.
Kain po!
Alright.
Asan na yung ano ay? Asan na yung food prayer mo?
Hindi mo sa teacher dito. Hindi ko lang sa baba.
Baliw, iyan mo dito.
Hindi na lang mamaya, kuya. Ha?
Malaki to.
Hindi tayo nga. Puro to, no? <laughs>
Kasi naman pwede na.
Alright.
Alright, klaro.
Alright, alright, alright. Yan, bumili kami ng mga gulay dun sa labas bago pumunta dito. Bumili kami ng gulay. Bumili kami ng gulay doon sa mga tindahan namin na nadadaanan. Kasi may dala kaming ang sahog. Pwede na, no? Libre kahoy din, maraming kahoy. Alright. It's it na.
Alright, alright.
Go, go, go.
Alright, klaro. Kain po, kain, kain, kain.
Kain na na.
Go mga kaagri. Go.
Oh, daing. Daing to na Tito. Kaya kay Andrea. Ayan. Thank you so much, Andrea. Ng San Felipe. Yung pinatahog namin. Ayan, ang sarap ng ulam namin, oh. Ayan, kain, oh. Oh, di ba? Sol! Taga saan kayo? Pakak. Ayan, sa Pakak. Yung medyo malapit lang yan dito. Ayan. Ano nilakad nyo lang? May mga service kayo? Ayun. Very good. Malamig ano? Maya, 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 maya. Maya, maya. Mamaya punta ako dyan, ha? Ah, sige, sige. Hallelujah. Sumalangit na akong mapaluluwa natin. Maria, tawarin. Ayun na, tawarin.
Hala! Sige na!
Walang malang mangyayari sa akin. Amen. Ah! Uy, sa prank ko eh.
Hello?
<laughs> Ayaw ko.
It's a prank.
<laughs> Ayan, mga kapuknat. O, di ba ang ganda ng view? Saan kayo?
Taga-Bako.
Taga-Pakak, ikaw. Pakagat na ng mangga madali. Sarap yung mangga na to, oh. Anong mangga ba to? Diyan?
Manggang aso.
Rob!
Wow!
Yummy! Tingnan.
Ay, mga kalapatids. Shout out sa mama ko!
Sana, ano?
Paalam.
Shout out sa mama niya. Ayan, inang, anak, ayong inang, anak mo andito, naliligo.
Alay, ano, alay mama mo? Qatar? <laughs> Salvador.
Hindi!
Kapanot. Sinong kapunot? Kapanot? Meron ka rin. Kapuknat. Kapuknat. Ayan. Ayan. Wala akong baso. Wala baso ba? Nasa baso na na. Wala green. Wala yellow. Wala na. Ayan o, yung mga ilog nila o, ha. Ipon. Nangagat. Marami na yung harap. Bagay. Okay, tagay na. Saktong kuha mo ito maganda. Aray. Diba? Saan alam diyan ka rin sigurado. Ginawin na. Kapag kita pa nito, oh. The best! Ayan, oh. <laughs> Galing oh. Okay, game, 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 game. Oh, ano na ba? Hi! Oh, baka dito sila, ha? Tara, boy! Tama.
Hoy! Sino si mga buta?
Ay, ano sa loob?
Alright, tapos na ang bonding with friends. Bonding with new friends. Ayan. Paalala lamang po, mga kapuknat. Ayun, sa mga dadayo po sa lugar na ito, baka pwede naman po pakiusap. Yung inyong mga basura po, pakiligpit naman. At wag naman nating itapon dito. Iiwan na natin dito yung mga basura. Wag naman po. Ayan o. Mapapansin niyo may mga basura na pong naiwan dyan. Meron pa pong mga basag na bote. My God! Na maaring ikakadisgrasya po ng ating mga kapuknat at mga kababayan na dumadayo sa lugar na ito. Please po, alagaan naman natin lugar na ito. Magiging disiplinado po tayo at responsable sa ating mga ginagawa bago natin lisanin itong lugar na ito, mga kapuknat. Alright, nag-enjoy po ako. At kahit papano, nabawasan yung aking init ng katawan, init ng isipan, sa daming utang. <laughs> Kaya nag-aliw-aliw muna ang Nets TV sa lugar na ito, mga kapuknat. Let's go! Oh, uwian na! Go, go! Thank you, thank you.